Magandang umaga po sa inyong mga kaibigan. Ayan, wala po kasi kaming ulam ngayon. Magluluto kami ng papaya. Ayan. Pinuksi ko na po sa puno ng papaya. Ayan. Sa ito, nakapila na nga tayo guys. Lalagay po muna natin yan sa lamesa para patuluin yung tagok. Ayan. Habang tayo nagpapatulo ng tagok, meron pong extra dito guys. Oh.
Lala.
Ayan, yung aking mag-ina, si Hara at si Lovely.
Tawan-tawa naman siya eh.
Ayan, oh, pa-smile-smile pa sila. Ayan, ganda-ganda nilang dalawa.
Bilis naman makapag, ano.
Oh. Kumuha na nga ako guys ng apat na buo ng nyog. Ayan. Panggata po natin yan guys sa ating papaya. Ito na nga guys. Bali, kukudkurin po natin yan guys, yung papaya. Ay, yung niyog. Hindi papaya.
Naman.
Ayun.
Parang sayote lang.
Start na po tayo maghiwa.
<laughs>
Ayan. Tapos gagawin po natin parang sayote guys, you know, para yung dagta niya ay
Tingnan mo yung daddy mo. Ngayon lang yung magluluto. <laughs>
kumunti lang. Ayan. Ayan. Saka itong papaya po kasi guys ay paborito to ng ating anak na si Hera. Ayan. Favorite niya po to guys, si ulam.
Daddy.
Ayan. Tuloy-tuloy na nga ako sa pagbabalat po natin. Ayan. Sige lang, balat lang ng balat. Ayan, hanggang matanggal yung mga green na yan guys. Kailangan po natin matanggal yan kasi medyo mapait po yan guys. Pag natin ihalo, ayan. Natapos na po tayo magbalat. Tatapon na po natin ang balat na yan guys. Mag-start na po tayo magtadtad ng ating papaya. Ayan. Ganito po guys, oh. Tingnan nyo. Ganito. Ayan. Ganyan po yung, ganito po kami magginataan ng papaya guys sa Romblon.
Tapos ang banana ay medyo nakakapagod po guys ang
Ayan. Tatagtarin po natin yan guys ng pino. Saka paki-comment na lang guys kung hanggang saan nakarating ang video na to.
dapat kita ko na buo na isang
Diyan sa may comment section.
para ano,
Maraming salamat. Ayan, patuloy po tayong nagsasaksak ng
makabala isang side.
Dito na nga.
ating papaya. Ayan guys.
Ah, maganda nga dito. Kita ang sasakyan.
Masarap po ito guys ay ulam. Manamis-namis na masarap. So ayan guys.
Aday. Aday. Tapos na.
Mamaya guys ipapakita namin sa inyo kung paano yan lutuin. Ayan, gagayat na po natin guys. O, tingnan nyo mabuti guys, oh, kung paano namin hinihiwa yan. Ayan. Hiniwa namin ng pino yan guys, para mabilis maluto din. Ayan guys, oh, tingnan nyo mabuti kung paano.
Dede.
Jadi na.
Pwede naman
So ayun, ay may mga medyo malaki, ginayat natin dyan sa ating dapalan. O anong tawag sa inyo guys yung dapalan? Sabi nga, o, sangkalan. Ayun, nakaisyoso na nga si ang ating bida na si Hera. Ayan. Yung favorite niya daw kasi yan guys na iulam, yung papaya. Ayun. Ano yun po natin guys, yung medyo malaki na paggayat. Mamaya guys, tapusin niyo po yung video na to kung paano namin lutuin yung ganitong ulam. Masarap po ito guys. Pag wala kayong ulam, kahit papaya lang at nyog, pwede na. So ayun guys, oh, no, malapit na tayo matapos sa paggagayat. At ano na po natin yung nyog. Ayan. Na po tayo na bibili na po tayo ng pang sahog dito guys sa ating ginataang papaya.
La pabakal. Gi kamo la.
Ayan. Dito na nga tayo sa tindahan nila Lume.
La. Ibe. Ibe. Tigpila la. Tigpila la.
Bibili tayo ng ubi.
Ay, yung isang balot karon la 5. Ay, yung isang balot karon la 5. Dalawa la. Dalawa la. Dalawa.
So ayun, bumili tayong dalawang hibe. Tig dalawa, tig 5 piso po yan guys. Ayan o, yung hibe. Ayan. Bali pinato yung kuan yan guys, hipon na maliliit.
Tapos sa lang sa kwan. Papaya, papaya.
Luto tayo niyan sa papata. Nagtanong kasi si Lola guys kung anong lulutuin. Ayun. Tapos may sukli pa tayo. Ayan, balik tayo sa bahay. Buti malapit-lapit lang yung tindahan dito sa amin guys. Nasa harap lang ng bahay namin. So ito na nga, yung hibe. Ayan, yung mga pangsahog natin sa ating papaya, ginataang papaya. Saka itong sibuyas. Ayan. Saka bawang. Ayan guys, oh, bawang. Ayan. Saka ating pampa magic sarap baka naman. Ayan, iiwain natin guys yung mga panggisa natin. Yung sibuyas. Ayan. Iwain natin na guys ng kwan lang, natural na lang paghiwa. Yung kung ano lang yung gusto yung hiwa, pwede na yan. So ayun, tatanggalan natin ng balat. Dito guys sa amin ay malapit kami sa highway kasi kaya medyo maingay. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa ating paghiwa ng ating sibuyas. Ayan o. Hiwain na po tayo guys. Kayo guys, paano kayo maghiwa ng sibuyas? Share nyo naman. Ayan o. Ayan. Sa amin kasi, mas komportable ako pag medyo maliit yung pag ano eh.
Yan, tuloy-tuloy lang. Tapos natin ngayon guys, ang paghiwa ng sibuyas. Susunod natin yung bawang. Ayan. Ayan, tatanggalan din natin yung balat. <clears throat> So ayan o. Ayan. Ang ginagawa ko yan guys, yung ano, yan, ganyan o. Ganyan di ba kayo guys? Mag-prepare ng panggisa na sibuyas. May background pa na ibon. Saka mamaya guys, papakita ko na sa inyo kung paano lutuin yung papaya na tinadtad natin na papaya. Ayan na, malapit na tayong matapos guys sa ating pagkuha ng sibuyas at bawang. So ayun. Ito nga, tatanggalan natin yung balat guys. Hiwain natin ng pinong-pino. Yan, tapos na tayo guys. And next natin yung pagkudkod ng ating niyog. Yan. Tinanggalan natin ang sabaw. Dito sa probinsya, may tanim ka lang dito sa bakuran mo, buhay ka na. Ayan. Kayod na natin yung ating niyog. Simpleng ulam lang ito guys, pero the best siya guys pag inyong kwan, inyong gagayahin lutuin. Ayan, pag wala kayong ulam o kung may meron man kayong papaya dyan sa bakuran nyo, pwede kayo magluto guys ng ganito.
Luto ka lang ng papaya, may ulam ka na. May niyog, sibuyas, bawang, at yung hibi at ating pampalasa. Tuloy lang tayo sa pagkayod ng ating niyog. Wala kasi yung malapit dito guys na kwan, na pangkudkuran na yung kwan, yung di makina ng niyog. Kaya mano-mano pa natin kakayurin yan guys. So ayan na nga, tapos na nga tayo sa pagkukudkod ng isang buo. Yung isa na naman. Ayan, binilisan na po natin guys ang pagkudkod kasi medyo nagugutom na si Hera, yung anak ko. Tapos na nga tayo guys sa pagkukudkod. Hugasan na po natin yung ating papaya na yung kwan guys, yung tadtad. Ayan. Hugasan po natin maigi guys para masustansya talaga siya. Ayan.
Ha? Tamaan?
Painit na nga tayo ng ating mantika guys. Ayan. Ay ready na natin yung mantika. Painit lang tayo dyan sa kawali natin. Ayan o. Tsaka i-ready na natin yung mga panggisa. Yung sibuyas. Unahin po natin yung sibuyas guys. Ayan. Ganyan po yung paggisa dito. Ayan. Tsaka yung bawang. Ayan. Tsaka halo-haloin na lang po natin guys yung paggisa na yan. Ayan. Tsaka halo-halo lang. Yan, pag medyo brown na po guys yung ating bawang, pwede na.
Hintayin na mapumula. I-mute na muna ko na yung voice over.
Ayan. I-kuha lang natin guys. Stir stir lang natin yan. Tapos ng sibuyas guys, ilagay na natin yung ating main dish na papaya. Ayan. Papaya, lalagay natin na yan guys. Yung kaninang tinadtad natin na papaya. Ayan. Lagay na po natin. Ayan.
Hintayin po natin yan guys na lumambot at kumulo yung ating kaunting tubig dyan. Ayan, tuloy-tuloy lang sa paghalo guys. So ayan, lalagay na po natin yung ating gata. Ayan guys, oh. Ayan. Subukan nyo to guys sa inyo. Masarap po ito guys. Pang-ulam. Ito po yung ulam namin pag wala talaga kaming maisip na ulam at pag nakita lang sa bakuran ng papaya, ayun na. Ayun. Kumulo na nga guys yung ating gata. Ilagay na po natin yung hibi natin, yung maliit na hipon na pinatuyo. Ayun, yung dried hipon natin guys. Lalagay natin dyan pag kumulo na yung ating sabaw ng niyog at yung kwan, gata.
Ay, may kulay. Tawag doon.
Tuloy lang sa pagkuan.
Ay, dilaw.
Paghalo ng ating para lumasa. Kung meron kayong pwedeng ihalo guys, pwede naman kung gaya ng karne o daing ng isda. Pwede yun guys kasi mas prefer ko yung itong hipon na pinatuyo eh. Medyo malasa siya guys. Pwede rin yung sardinas kung gusto nyo po, sardinas subukan. Ayan, lalagyan na po natin ng ating pampalasa, ng Magic Sarap. Ayan o. Ayan lang guys. Ayan. Konting pakulo pa ito guys para hugasan na po natin ang ating malunggay. Ayan. Ihalo po natin guys yung malunggay para masustansya yan guys. Ayun. Lalagay na po natin sa ating pinakuluan na gata with papaya. Masarap po ito guys nga kwan, iulam. Subukan nyo.
Lasa.
Saka masarap din ito guys, ihalo natin sa kwan, ayan o, sa dried fish o dilis. I-partner nyo po ng dilis to guys, masarap. Ayan o, mapaparami yung kain nyo ng bahaw. Ayan, saka